Gandang araw po sa lahat. Kami po ngayon ay pupunta ng Clark at uh, maglilibot-libot dahil sa sobrang init ng panahon. Ayan po. Si Lola po ay hindi sasama dahil manonood ng T V. Ayun, ayun. Ah, kami lang po ang pupunta sa Clark. Kakain po kami sa Feast and Fire. Pero at uh, siya po ngayon ang driver. Dahil po ako'y galing po sa Pakwanan, ako po'y pagod. Kaya po siya po ang driver. Ayan, ayan po. Gandang lalaki po niyan. Ayan. Po guys, paalis na po kami papuntang Feast and Fire. Okay po, ready na tayo at uh, dadaanan natin si si Rose. Ayan po, nandito kami sa Santa Barbara, papunta na akong Clark. Kami sa Zaragoza. Ito po ang Zaragoza, may Jollibee na ang Zaragoza, saka Pure Gold. Oh. Ayan. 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 Ito, Pure Gold. Zaragoza, Nueva Ecija. Dito po si Joey De Guzman, yung homeless sa Canada. Dito po nakatira yon. Ayun. Tango kami sa Tarlac. Ay, Tarlac, ah, La Paz. Ayan. Papunta na kang ano. Medyo matraffic na ho kasi sa bayan-bayan dito. Dito po kami dumaan sa Duma Rice. Uh, Hacienda Luisita po ang ang aming mm, dadaanan toll gate. Para makatipid ng konti. Po tayo sa Hacienda Luisita. Dito maraming tubo. Ayan. Hindi ko. Bibigyan natin to. Limang piso. Bibigyan po namin ng lima yun. Ayun. Ayan.
Uh-huh.
Ay, dalawa na kayo. Abuso ka pala, kumakain ka na eh. Ayan po. Nami na, sabi ng bata, ako po sir. Eh, anak din niya yun eh. Ganyan po yung mga namamalimos, guys. Makaliwa ka sa E C T E X na yan, ayan. Doon ko sa R F I D. Pare-parehas. Ayun, ayan. Ah, ah, dito tayo sa left.
Talaga yung mga ganyan.
Kasi ano yun eh, yung baba na yun, yung puti, cash dati yun, nabura na. May cash yun. Pero pwede rin. Parehas siya, parehas. Parehas. Hindi kaya lang siya kuhan dahil uh, pwedeng cash, pwedeng R F I D. Kaya lang matatagalan ka lang dahil cash.
Lexus.
Uh, ito ka muna dyan sa may kuhan para para nandahan-dahan. Baba muna ako kang pupunta.
Sabi naman din.
Baga-baga lang. Sabi ko po kami sa expressway papuntang papuntang Clark. Driving po kami sa E C Tex. Kitang-kita naman po yung bundok Arayat. Ayun.
Eh.
Ayan. Approaching to uh, Clark. Sa Clark, papuntang airport. Ayan. Roundabout. Ayun. Okay. Uh, kakanan tayo.
Saan tayo?
Kakanan. Yung daan na kanan. Ayun, sa Clark Freeport. Ayan. Pero kung ano, airport doon. Dire-diretso lang pala. Ayan.
Saan yung mga kabilis?
Kami sa, ayan po, ayan, Clark. Malapit na kami sa S M.
Teka.
Wow. Nice. Nice driving. Bro. Ito po, Clark.
Napitikan na ata tayo.
Ayan. Yeah.
Napitikan tayo.
Diretso.
Napitikan. Cameraman.
Ala, hindi. Diretso lang. Tapos, kakabila ka na doon sa isang side.
Dito.
Doon. Malapit na S M dyan eh. Di na eh. Umana ka na ro.
Hindi, meron pa sa likod.
Oh, pagka wala na. Dahil mabibiting ka pagka ano. Ayan, yeah. Ayan na po yung S M oh. Ayan po. Galing yung mag-drive ni ating driver. Ayun, yung S M Clark. Lapit na tayo.
Fix na ba tayo?
Ayan. Nice, bro. You're a good driver. Liliko ka na dyan, bro. Mag-placer ka na, bro. Hintay-hintay lang, bro. Oh. Hintay lang sa mga sasakyan, bro. Kung wala naman ay tirahin mo na, bro. Kakana ka naman din eh sa kabila, bro. Ayan. Dahil papasok ka ron. Alright. Yan po ang S M Clark, Pampanga. Wow. Tingin ka naman, bro, sa camera. Ayan.
Bro, liko na tayo bro sa S M bro.
Ikaw na tayo. Dahan-dahan lang, bro. Ayan. Oh, parahin muna siya, bro. Okay. Okay. Alright. Punta na tayo. Always left, bro.
Maghanap ka ng parking bro. S M Clark. Yan.
Yes bro.
Yun ah.
Saan tayo kakain bro?
Gutom na ako bro. Ayan.
Dito yung pasok.
Doon, pasok bro. Maghanap ka ng parking. Sana meron tayong parking bro. Mahirap maghanap eh.
Fujitenso Home and Commercial Appliances, where you get reliable, durable, and energy-saving products. Upgrade your usual appliances to Fujidenzo H D inverter appliances.
Tim Hortons ba tayo?
Fujidenzo, quality above all.
Kain?
Upgrade your home.
S M City Clark. Oh, bababa na sila dito.
Mabilis ang baba.
Yun oh. Yes. Naka-park na ho kami guys dito.
Tinuwid niyo ba ba?
Ah.
<laughs> Tinuwid niya.
Eh paling eh. Doon naka ano. Ayan. Buti nakakita kami ng park. Pero marami pa ron. Ewan ko lang kung bakit tayo ipaparking.
Bilis lang rin pala biyahe rito.
Ayan.
Ay.
Hindi, hindi abutin yun. Layo yun. Yo, lagyan mo doon sa unahan para hindi mainit. Taas natin ito muna. Ayan. Abla, init. Oh, init guys. Oh, Diyos ko. Nag-aapoy.
Namumula na agad.
Pulang-pula na kami, gado. Nagiging tisoy tuloy kami pagka ganito kainit ah. Ayan. Ah, nag-park lang ho kami rin eh, sa sa S M Clark. Eh. Ganyan no, ganyan no ang design ng S M Clark. Blue, may white, uh, sky blue, mayroong gray. Ah. Init guys. Yan. Ah. Sobrang init. Ano, ano, camera. Kami guys. Dito na kami guys. Sa Feast and Fire. Ayan. Oh, maraming ano, ayan na sila oh. Ayan. Paboritong kainan.
May pila.
Buffet. Ako, maghihintay pa tayo. No. Maghihintay pa pala kami. Gugutom na kami oh.
Natawag na pala tayo ng ilang beses.
Yan. Ayan dito, ayan oh. Kala mo may laging may kasalan dito. Ayan nyo guys. Sikat na sikat itong Feast and Fire. Dami oh. Dahil pa pumapasok. Ayan sila oh. Punong-puno. Ito kami nakatambay, naghihintay ng bakante. Ito pong katabi na to oh. Napilitan magsara dahil alang kumakain. Ayan. The Beanery. Ayan.
Dati yung restaurant yan, eh, yan, nagsara na. Dahil so sa daming kumakain dito sa Feast and Fire. Kumusta ho ba? Taga saan ho ba kayo, sir?
Okay lang, sir. Tiga Nueva Ecija, sir.
Ano ba siya?
Oo, sir.
Eh, ang layo nyo pala.
Oo, sir.
Ba't naman nagustuhan nyo kumain dito sa ano na to? Feast and Fire.
Eh, napaulit, sir, sa sarap. Kahit malayo, inulit-ulit.
Ah, talagang masarap. Ano ba rito?
Oo, sir.
Buffet o unlimited?
Only buffet, sir. Kahit ano, sir. Kahit dessert, kahit mga ulam.
Ah, ganon. Dami yung kumakain. Paano ba yan? Eh, nakapila lang kayo at eh, mamaya pa kayo.
Eh, okay lang, sir, maghintay. Masarap naman ang kakainin.
Ayun, eh, sige. Ganun ba? Ayan. Ang dami yung ano, oh. Tingnan nyo, punong-puno. Kala nyo may kasalan. Eh, ayos lang ba sa inyong ganyang karami, ano?
Oo nga, sir.
Mamaya pa kayo, siguro, mga alas dos, alas tres, gano'n.
Oo nga, sir. Okay lang, sir, maghintay.
one thirty na. Ah, okay. Ta- talagang ano ah, talagang masarap ang pagkain, ano.
Pampagutom rin.
Sulit.
Yes, sir. Yes, sir.
Ayun. Ayun, eh, tanungin naman natin yung iba rin eh. Eh, baka naman ho pwede matanong kayo. Ito, eh, YouTube channel ko to. Ito na ano ko, eh, baka naman pwede i-subscribe nyo, sir.
Ayos lang eh.
Ayos lang. Eh, pwede ho ba kayo matanong? Saan ho ba kayo nakatira?
Sa Nueva Ecija.
Nueva Ecija? Di kalayo naman, eh, ba't dito pa kayo kumain eh? Marami naman sa Cabanatuan.
Masulit po.
Ha?
Masulit po yung pagkain.
Ah, gano'n, masulit. Oh. Tama nga naman pala dahil tingnan nyo nga naman, oh, sulit nga naman din eh. Eh ako, taga Zambales pa, eh nagustuhan ko rin na may pagkain din eh, kaya di, dinayo ko rin. Ayan o, tandaan nyo na yung pangalan. Ayan. Eto, hindi ko na ho tatanong eh, mga mukhang mga suplada yung mga re. Kaya baka mamaya mapahiya pa tayo. Okay na eh. Tama na kayo, sir. Ano, ah? Salamat to, sir. Ah. Ako nga pala si Rapi. Kayo ba? Pangalan niyo?
Rafael.
Ha? Parang ano ah. Parang anak kita ah. Kain na kami.
Sabi niya ano, masarap.
Kimchi agad.
Hindi ito kimchi. Masarap daw 'to, sabi niya. Ito yung kinain ni ano doon.
Pwede naman bumalik ano.
Lakasan mo kain. No? Fantastic.
Ito, masarap. May nilagyan ko ako dito.
Ice cream. Ito. Saan kaya yung... Saan na yung panalo? Ay, ay, ay. Kuha tayo ice cream. Ito. Parang kahirap kumuha. Ito na yung nakuha ko.
Thank you. Ay, sa'yo to lahat ha.
Ha?
Konti lang, titikman ko lang.
Tikman mo lang. Hindi na kukuha. Kasi ubusin mo yan.
Ayoko isa lang. Kasi strawberry yung mas gusto ko.
Andun, ayoko na.
Ayan o, natapos na ho kaming kumain. Napakasarap ng kinain namin. Ah, sir. Ano ba, ano ba sir uh, nangyari? Na, masakit ho ba yung mata? Ayan. Ah, kumusta naman ho yung pagkain dito sa Feast and Fire?
Masarap na.
Masarap. Nabusog ho ba kayo? Nabusog ho kayo? Ayan o, nawala sa sarili sa sobrang sarap ng kinain. Ayan, ayan o, ubos. Oh. Kaya kami uwi na. Maraming salamat sa Feast and Fire.
Hindi namin, ano, dinala ba?
Sa bill, ah, ah, ano, bill.
Akala ko iniintay namin.
Pwede ba yung bill?
Ay,
Naayos pala. Kano ba ako na magbabayad? Magkano ba? Kayang-kaya ko na yan. Hindi na po kami guys dahil busog na kami. Tapos na kaming kumain. Ayan. Thank you, Feast and Fire.